Gretchen Barretto super ganda pa rin at hindi tumatanda ang looks. Si Gretchen Barretto ay sikat na aktres noong nineteen eighties, maraming pelikula at teleserye ang ginampanan. Kilala si Gretchen na fashionista, mapaalahas or damit man ito. Kahit anong suot niya ay nababagay sa kanya dahil sa ganda ng katawan niya at maganda pa. Si Gretchen ay nakapag-asawa ng mayaman na si Tony Boy Cojuangco at may isang anak sila na si Dominic Cojuangco, na ngayon ay nakapag-asawa na rin. Si Gretchen ay nakakatandang kapatid ni na Marjorie at Claudine Barretto. Samantalang mapapanood natin sa bidyong ito na minimake-upan si Gretchen ng kanyang makeup artist. Super slim pa rin ang hubog ng kanyang katawan at talagang batang-bata pa tingnan. Narito at sabay-sabay pa nating panoorin ang mga ganap ni Gretchen Barretto. Samantala, ang susunod na mga bidyong ating mapapanood ay ganap ni Gretchen sa kanyang photoshoot, kung saan nakasuot siya ng pink gown habang pababa ng hagdan. Super ganda niya talaga. At ang sunod naman niyang sinuot ay ang black suit na bagay din sa kanya. Kahit anong fashion o mga damit, talagang nababagay lahat kay Gretchen, na tiniternuhan niya ng mga mamahaling alahas tulad na lang ng kwintas.